Ha?
Ayun mga kaidol, magandang gabi po sa inyong lahat dyan mga kaidol.
Mamaya lang.
At yun, nakarya na nga po kami. So kulang-kulang mga 200 kilos siguro yung huli namin mga kaidol.
Bang yawin mo? Lumahan o...
Kung titingnan sa lambat, kunti lang titingnan. So halo yung huli namin mga kaidol, lumahan at saka galunggong at may kasama ding turay. At ibabiyahe namin to sa Culion mga kaidol, mas malapit kasi may nag-order. So salamat Lord sa biyayang binigay sa akin at ganun din po sa lahat ng mga followers ko. Thank you po sa walang sawang panood at hindi nag-i-skip at walang sawang sumusuporta sa aking channel. Marami pong salamat at sa mga bagong followers ko dyan. Thank you po, shout out sa inyong lahat dyan, sa lahat po ng mga followers ko. Ayun mga ka-idol, at sira po yung sigpaw namin mga ka-idol, kaya crates na lang muna ang gagamitin namin.
Mamaya na, Kap. Mamaya na iba. Sarado mo muna, Kap. Kahit babaan lang ba?
Yan, galunggong yung huli nila.
Yan, sisinalok na ni Idol Kulot.
Salok.
Kasi sasalin namin ito mga ka-idol sa
Salok nila yung huli nila. Mahina po yung flashlight natin mga kaidol.
carrier mga ka-idol.
Iba po kasi yung ginagamit natin
So yung
Ha?
flashlight.
carrier po ay yung maghahatid mga ka-idol sa Culion. Sa islang Culion mga ka-idol, at doon namin i-deliver mga ka-idol.
Oo. Pasot?
Yun.
Wala yan. Kung makapal ang galunggong, hindi yan mabugaw.
So kahit basang-basa kami sa ulan mga ka-idol, patuloy po ang aming pagsasalok. At umarya po kami kahit malakas po ang ulan, basang-basa po kami.
Galunggong oh.
Yun, sariwang-sariwa mga ka-idol.
Malalaki po mga kaidol.
Halos mas marami yung gulunggong.
Good size.
Ayun na. <clears throat> Ayun.
Ay.
So mamaya mga ka-idol, i-deliver namin to sa Culion mga ka-idol, at nag-aantay lang po kami ng paumaga dahil mahirap magbiyahe paggabi.
May isang basket pala, de. Ibigay mo.
Kaya mamaya pagkatapos namin magsalok, i-deliver na namin to mga ka-idol dahil may nag-order nga.
Puro baon.
May bayad din po kami sa Culion, kaya doon namin ihahatid mga ka-idol. Pag maramihan ng mga ka-idol, doon po kami sa Coron dahil mas marami pong buyer doon na bumibili. Pero dahil nga konti lang at yun, i-deliver namin sa Culion. Pero nasa 200 kilos naman mga ka-idol at okay na rin ito mga ka-idol, hindi na rin lugi at may kita na rin kami dito. Ayun. Ayun, shout out nga pala dyan kay Renan Fishing Adventure at saka shout out din po kay Richie Lozada at kay Sir Vic, lalo lalo na kay Sir
So, ila, hawakan mo, Brad.
Ayan, tuloy pa rin sila ng salok mga ka-idol.
Vic and Ma'am Marilo. So, kumusta po kayo dyan? Sana lagi po kayo mag-iingat at nasa mabuti pong kalagayan.
Ayun. Kaunti na lang po mga ka-idol.
Ayun, no.
Nasa 100 kilos lang po ito mga ka-idol.
So, yun, malapit na rin kami matapos magsalok mga kaidol.
Daming lumahan mga ka-idol.
Yun, shout out nga pala kay Garcia.
Puro baon.
No?
Shout out sa'yo dyan. Yun, at kay Arnold Jimenez, shout out sa'yo. Kumusta ka dyan? Yung basnig mo dyan. Kumusta na?
Sila.
At yun mga ka-idol, dahil mayroon po akong followers din at gumawa po ng basnig from Roxas. Pumunta po siya ng Palawan, pumunta po siya ng Coron para po makapaggawa ng basnig at lumaot po siya doon sa Roxas. Doon po, taga doon po siya. At may basnigan na rin po siya doon. Kagaya po sa amin mga ka-idol. Yun, shout out sa'yo dyan. Ayun o.
Diretso na po yan sa ice mga ka-idol.
Ayun, shout out sa'yo Ma'am Elena Arpano. Shout out sa panonood at walang sawang sumusuporta sa akin. Thank you po dyan. Shout out, kumusta po yung bunidak dyan at binagyo po tayo. Sobrang lakas ng bagyo, kumusta po kayo dyan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at sa lahat po ng mga taga-Bindak dyan.
Akan mo Brad, baka mabiwan na Brad.
Yun no. So abang-abang na lang mga ka-idol at i-deliver po namin to doon sa buyer namin at pabiyahe po kami ng isang oras at kalahati.
Ito na po yung lumahan.
Ayun. So medyo matagal yung pagsasalin namin mga ka-idol dahil gawa nga po sira yung aming pangsikpaw mga ka-idol. Dahil nabutas at krits mo na ang ginamit namin pagsamantala.
Batin.
So banat pa rin si Idol Kulot kahit na basang-basa sa ulan. Yun no, enjoy na enjoy siya na magsasalok mga ka-idol dahil ayun, pag may huli, pag may grasya, tanggal yung pagod mga ka-idol. Nakakatuwa kahit mahirap man sa laot. Pag may grasya mga ka-idol, lahat ng pagod mo nawawala dahil yun, pira din. So shout out din kay Hasan Sumail. Thank you po sa walang sawang panood at kay Sir Barcuso. Shout out sa'yo. Salamat sa panonood po at suporta. Thank you po. Sana po nag-enjoy po kayo. So yun mga ka-idol, at habang sinasalok po namin yung isda, ay mamaya pagkatapos po nito ay babiyahin na rin po namin yung huli namin. So paumaga na rin mga ka-idol, oras po namin ay alas 4 na, oras pa natin alas 4. So maya pagkatapos nito mga idol, sirit na po kayo mga ka-idol at babiyahe na po kami. So medyo natagalan lang yung pag salin at pagsalok ng isda mga ka-idol.
Anong oras na ba ito? Ha?
Gawa nga ng stretch lang muna yung ginamit kasi butas na yung aming sira yung ano namin pansalok talaga mga ka-idol, yung tinatawag na simpaw. Yun. So walang tigil yung ambon mga ka-idol. Kanina malakas talaga ang ulan, at ngayon ambon-ambon na lang. Pero okay lang, basta may biyaya. Yun. So sariwang sariwa at medyo mahirap yung pagsasalok namin ngayon. Medyo matagalan kasi stress talaga. Ang hirap, maliit. Pero energy naman si Idol Kulot at may huli na rin siyang kawil mga ka-idol. May huli na rin tangigi. May pinangawilan na rin siya. Kanina hindi ko lang nabidyohan. Matindi po yan sa pagpapangawil sa pahawin mga ka-idol. Kaya yun. Bye. Bye.
So yun, continue yung pagsasalok hanggang sa matapos at patuloy yung paggagabay nyo at panonood sa aking channel mga ka-idol. So
Ano mga ka-idol? Yun lang.
Oo.
150 lang.
Ang dami na nagtawag na dun sa ano, alanganin mo yung biyahe kung na konti na lang. Konti lang na yung biyahe. Kaya nga. Nandito City.
<laughs> Nandito City pa man.
Tapos dalawang araw, sabi uwi.
Yan o, may trusilyo. Isa. May ice D.
Sobrang
Ayan, idol. Timbang tayo ng isda.
So, pre, tingnan mo. Dagdagan natin.
Isda natin. 34. Oh. Gagawin mo. O, tanggalin mo yung lumahan.
Sige, 34 na.
34 na lang. 35.
Ha? 34? Ha?
35 na yan.
36 na yan eh.
Kaya nga. 34.
Kaya naman sabi mo, ano,
Yung sa taas lang na yun. Hindi mo na. Wala naman na ice. Mga ka-idol. Dagdag tayo ng isda. Deliver tayo dito sa Culion. Isang beses lang sila nakapag-area kagabi mga ka-idol. Sobrang dami po kasing dolphin. Isa rin po sa binulabog.
Yun, binalabog mga kaidol yung huli namin.
Ang dolphin po ay isa sa pinaka-bulabog sa isda namin mga ka-idol.
Ito lang huli namin.
Kung hindi po sana dinulabog ng dolphin ay maganda po sana.
Kaya kaya. Oo. Doon sa taas na.
May bugaong pa oh. Kasama mga ka-idol oh. Wow, sobrang po mga ka-idol. Lalaki mga ka-idol ng galunggong.
Idol GB yung tagasalok natin.
Idol!
Yan.
Ay!
Huwag mo, pre.
Ha?
Ito mo tuloy mo na kunin eh.
Salok ng isda.
Nag-dance naman tayong dalawang ano eh. Inugasan pre pag naniga.
May pusit oh.
Binta natin yung kaya, no?
Oo. Basta magdala tayo ng ulam sa binidak.
Ay, makarami.
Ang daming bugaong di ah.
Gagawin ka, pre?
Kuha ko yung ano, jacket.
Ngayon?
Wala akong damit.
Dito lang ako?
Oo. Saglit man lang yun. Diyan lang sa unahan. Tuturuin lang namin.
Alam naman yun, no?
Kaya pag motor ba, malapit lang man.
Makapunta na yun doon.
Oh, may jowa nga siya dyan eh.
Oo nga eh. Si Michi. Si Michi Ross.
Michiros na yung nasa, ano de? Koron?
Hindi ay.
Yung payat?
Oo nga.
Yung kapatid ng asawa ni Miguel Louie?
Yun oh, may ano, may turay.
Hindi pa yata eh. Bilog-bilog yung katawan, no?
Bilog-bilog na tayong kambing.
May nag-asawa na, nagbilog na. Yan, timbang na naman ang pangalawang. Oh, may turay pa oh.
Okay. Oh, 36.
36.
Sobra na, 36. Ha? Oo nga, grabe eh. Buti nga, nakarya pa kami.
Hindi mo
Ha?
Hindi pa naka-area.
Wala.
Pag subas ko.
36.
Pag umaga na yun. Yan mga idol. Tulong-tulong.
Wala na naman ito. Hinahanap yan. Kaya, ano na ito?
Grabe. Pala oh. May turay pa daw. Sus, huwag gading hasok ng lumahana eh.
Grabe yung sa problema eh. Tusking. Buang usak sa ako, god.
Turay pa oh.
Dalawang sako nilagay mo dito.
Oo.
Sa sako. Hindi man yung puno.
May ice pa doon? Di kayo natunaw?
Dalawang kalahati.
May tubig man yung pinaglagyan?
Kaya problema yan siya.
No, may turay pa oh. Tingnan mo din. Malumahan. Lock na muna sa Sa Idol Willie mga ka-idol.
36, 34, 70.
34 tsaka 36.
Turay piging kuha din nila.
Huh?
Turay.
Yan lang pre. Ano lang, ang tawag ng sunlight. Hindi lang ba nito sa
Si Gulay nagtawag.
sunlight man kasi, ha?
Si Gulay nagtawag.
Hindi, ayos lang natin to.
Oo.
Ito rin ito, no?
Hindi dyan lang din.
Ayan.
I-rest lang yun.
Tama na to, pre.
Oh.
Yan na, nagtawag na nga. Si Gulay ata yan eh. Yan. Kanina po ay 36 kilos. Tapos ngayon ay ilan naman?
Hindi din.
36. Di ba?
35 na.
Sobra na to.
36, 36 media, 36 na lang.
Yan. Mga ka-idol. Wala naman. Tawag, tusking isda oh. Sariwang sariwa.
Ano na sila?
Ha? Mukha na pre, doon pre, magiging tayo sa palengke. Tama ka. Magtaka ka pre.
Saan? Salok na naman. Benta ng isda. Yan po yung buhay ng mga mandaragat.
Yung lumahan sa lalim, pre.
Ano ka?
Nakuha ko na.
Ito.
May turay.
Maliit man yun.
Lumahan. Ang daming bugaong din, oh. Bugaong ba yan din?
Mukha sa laot yan.
Dami ko na yung lumahan din.
Ang dami nga, oh. No, puro lamahan, oh. Yan, puro lamahan. Si Idol Willie, taga-salok. Pusit, lumahan. Dalawang 36 and 34.
Yan na pre. 106.
Yan, may pusit pa, oh.
106.
150 nga yun.
Oo, ito na.
Sige. Bawas lang yun.
Malusot yan pre.
Yun, oh, may turay pa, oh.
Ang bagsak eh.
Mamaya, pumili kayo. Bukas ang bagyo, maghapon. Sabado. Sabado ang labas.
Abot kayo. Malakas dito sa atin. Palawan, Palawan.
May ano na, tama na muna. Tama na isa. Marami pala yan mga.
Ano?
Sige. Sige, lagyan mo pa.
Sige.
Yun, may turay pa oh. Ilan?
Dito may 22 piraso pa na turay.
Oh.
Sige, itimbang lang yan.
Benta nyo na lang.
34.
34. Dalawang 34.
Okay.
Wala pa din. Wala na rin.
Dami ba ano dalaw dito.
Dami. Halos puro bangka ito nila. Grabe ka sariwa eh. Stick talaga ba? Sobrang size.
King pala. Sariwang sariwa mga idol.
Kita na, salita ko. Ayun mga kaidol, pumunta pa kami sa Culion. Dito po kami nagbiyahe muna dahil mas malapit dito mga kaidol. At kunti lang huli namin mga kaidol. <laughs> Bawi na lang sunod. Yan.
Pwede na itong ano. Idol. Idol kulot naman ang ay isda.
Sana madali natin mamaya bago umuwi.
Hindi jakan. Hindi pa naman malakas mamaya, de.
Hindi pa.
Tingnan mo sa winde. Bukas pa, no? Bukas. Sige.
Ilang kang turay yan eh. Ilang piraso?
Ito ba puro ano? Puro turay?
Huwag mo na, ayos mo nang ito.
Ilang kilo din?
Ito na yan.
Dalawang daw.
Ganda ng pagkaayos ng turay na to ah.
Magkano isang kilo turay? Ang turay. Aw, hindi, yan na lang sa akin. Ano ito yun?
Ilang piraso yan? Natin, bayad na pre. Kasi may 14.
Magkuha lang muna ng 14.
Ah, sige.
Ito, meron pa dito.
Ha?
Meron pa.
Wala pa.
Sana lang. Wala itong mag-abot. Wala na itong ano, santre.
140 na, 140.
Dalawang 34, dalawang 36.
Tandaan mo eh.
Dalawang 34, dalawang 36.
140 na nga.
Halatang mandaragat talaga yung kamay mo lang. <laughs>
Ha?
Okay na.
Yun, no?
21 na.
Sige, 21 na lang.
22, 21 na lang.
Oops. Ganun.
Tama na yan. Okay na.
Ito yung, ay, sa mag-video eh. Ito yung kinawilan nila.
Ito naman yung mga sideline ng mga tao, yung kagabi na bira-bira. Yan, ito nga idol, grabing laki oh. Mga 4 na piraso, 1 kilo siguro.
Lamahatag kapag alamin.
Ang galing, pati lumahan, may huli din sila. Oh. Yan, kain. Oh. Meron pa? Wala na.
Wala na.
Yan na. Ito.
Yan. Timbang. Dasik sa dasik man.
Ah! Ang dami din pala kinaskasan niyo, pre.
Oo nga eh.
Napipo na yan.
Apo.
Oo.
Ate, iba na.
Yan, ilang kilo?
39.
Ha?
39.
39? 39.
Sobra lang ng 2 kilo.
Sobra nga, 2 kilo.
Hindi sa ano ba? Sa timbang ko doon.
Sige. No.